Tatlo naman yun.
Yes. Ilan po? Ilan po?
Yan. Tapos ano pa?
Bibingka. May biko. Mainit pa, oh.
Yan, biko.
Ito yung biko. Ito, 15 dito. Malalaki, oh.
Ito na lang.
Ilan?
Isa lang.
Isa. Tsaka isa rin ito. 25, 40. Oo, mga kabendors, yan, naglalako pa rin tayo ngayong mga oras na to. Ang oras po ay ganap ng alas 8:30. Medyo matumal po ang ating paninda ngayon. At mga busy na po sila sa kanilang mga pupuntahan. Kaya ngayon, pero konti na lang din naman ang ating paninda. Ayan, oh. Tirik ng araw, ah. Iyan, oh. Medyo tinanghali tayo na. Ayan, pauwi na tayo, mga kabendors. Ayan, pauwi na tayo. Tapos na tayo magtinda ng pots. Ng pots. Ayan, mga kabendors. O, diba? Hindi tayo makapag-video gaano nga kanina ng ano dahil ano tawag dito, maraming music. Maraming yan, oh. Ito yung palabas. Pasyal ko na naman kayo dito sa akin. Weh! Shout out sa inyong lahat dyan. Kumusta, Amos? Kumusta na ang lahat? Yan, after ng Kristine, ito tayo. Balik back to normal. Kahit medyo may nag-iwan ng bakas. Si Aling Kristine nag-iwan ng problema sa atin. Tuloy lang tayo. Shout out sa inyong lahat dyan, sa aking mga new followers. Shout out. Maraming salamat sa inyo. Yan. At syempre, sina-shout out ko syempre ang aking team. Ano nga pala, shout out nga pala sa aking bagong new followers. Sina-shout out ko ang ating taga-Bulan, kababayan, Ma'am Elma Valderrama. Shout out po sa iyo. Maraming salamat sa iyong pagpasok sa aking mga ano, mga comment. Yan, nakikita kita. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Elma Valderrama. Yan, shout out din sa iyo, ano, Ma'am Ophelia Malong. Shout out, sina-shout out ko kayo ngayon kasi wala akong mai-content, kundi ganito lang. After ng Kristine, medyo nagpahinga tayo bago mag-Kristine. Yan, wala rin tayong mga ano, gawa ng busy. Ito nga po, nandito pa ako sa lansangan ngayon. Sa aking mga ka-team, founder, yan, Ma'am Mardy Chua Lucero, admins and members, mega love shout out sa inyong lahat.
Isang magandang magandang umaga po. At ito po ako ngayon. Yung Bagyong Kristine, hindi tayo makapagtinda. Nakapagtinda rin tayo, pero tayo po ay nalugi. Yan, nalugi kasi alam mo naman ang pichay masiglan pag nababasa. Tingnan natin dito kung may bibili ng pots. Kasi dalawang piraso na lang ang ating pots. Madam, magputo ka!
Meron. Bumili ako suman. Ano meron?
Puto lang. Hindi?
May suman ang balinghoy.
Ah, bumili ka? Okay. Better. Next time na lang. Okay. Yan, di siya kumuha kasi nakabili siya ng putong balinghoy. At tayo. Ayan, meron tayo dito dalawang piraso na lang. Sa totoo lang, ang ano ko ngayon dito ay dalawang piraso na lang. Papakita ko sa inyo. Ay, nahulog pa. Oh. Hulog pa. So, ito na lang ang ating paninda ngayon. Dalawang piraso na lang kaya uwi na tayo. At ito nga po. Tayo naglalakad na papuntang labasan <gasps> para mag-abang na sasakyang jeep nang makauwi na sa bahay natin. Ayan o. Palabas na tayo mga kabinders. Yun, dun tayo sa labasan. So wala na tayong paninda, uwi na tayo ng bahay. Tayo ay mag-aabang ng sasakyan upang makauwi.
Diyan ka na!
Tayo mga kabinders. Oh. Dito tayo, pahinga muna tayo ng konting oras. Dito tayo sa likod ng creek. Ayan, dito tayo sa barangay. Habang tayo nagpapahinga, selfie-selfie muna tayo dito. Ayan guys. Yan yung creek dito. Pakita ko sa inyo. Pakita ko yung creek. Puro kahoy yan. Oh. Ayan guys, yung creek dito.